Hello mga papi, magandang araw sa inyo. For today's video, ito yung binili ko sa Shopee na outdoor camping cooking na kitchenware, stainless to mga papi. So, nabili ko siya sa halagang five hundred thirty-eight sa Shopee. Ah, ma- medyo matagal na to kasi ah, sobrang busy ako. Kaya ngayon ko lang to bubuksan mga papi. Ito, ah, isang set na to mga papi. Kaya maganda to, may kasama ng lalagyan. Kasi kapag ah, nagka-camping kami, ah, medyo ano, nilalagyan pa namin ng ah, pansandok, pamprito, syense. Eto, kompleto na mga papi. Kaya buksan natin, samahan nyo ako mga papi. Yan. Ano pa ano, dalawang ikot na bubble wrap. Mabisa. Ayan. five thirty-eight lang to mga papi. Ayan. Kitchen set ang tawag dito mga papi. Ayan. Kitchen set. Ayan. Diba? Kitchen set. Uh, kaya ang gusto ko dito, meron kasi siyang lagayan. So, isang set na siya mga papi. Ayan. Buksan natin. Papakita ko sa inyo ha. Ito. Oh. Oh, alright. So, ayan mga papi. Ito yung ito yung set niya. May kasamang oh, sandok. Palagay ko naman stainless to, to. Di ba? Ayan oh. Yung sandok. Ayan. Tapos pang clip. Food clip. Kasi pagka kunyari, prito-prito, oh, di ba? Ito na. So, ito yata to. Tapos, pagka merong isda, ito. Oh, pang ganun, pang garnish ba to? <laughs> So, ayan, stainless. So, may kasama din gunting. Yan mga papi. So, tatanggalin na natin sa plastic. May kasama ng gunting in case na kailangan nyo ng gunting kasi mas mainam, kompleto. Tapos, ito, pambukas. Diba? Pambukas. Yan mga papi. Ah, tapos, ito naman sunod yung isa. Ah, ito yung ano, pansyense. Oh, di ba? Oh, di ba? Pagka kasi camping, kailangan yung mga maliliit lang. Oh. Ganyan. Ah. Hmm, yan na mga papi. So, ano pa ba? Ito. Ito, pangkuha ng kanin sa rice cooker mga papi. Tapos, syempre, kutsilyo. Ito, di mawala ang kutsilyo mga papi. So, kaya hindi natin tatanggalin to, yung kahoy, ano, para hindi na, yan. Tingin ko, pwede na to kasi pang ano lang naman eh, di ba? Hindi naman madalas magagamit, kaya tatagal naman siguro yan mga papi.
Mahirap yata ilagay. Yun, kailangan pala nakaganon. So, may ano na. At ito, yung panghuli, yung chopping board. Buksan na natin. Makapal naman siya. Tapos may design pa. Ayan. Diba? Ayan, chopping board. O, diba? Makapal, oh. Siguro half inch to. Half inch, medya. So, ayun mga papi. Ayan, oh. So, pagka nilagay nyo dyan yan, eh, isang set na, oh. Diba, oh. Diba? Oh. Saan ka pa? <laughs> Kaya ito nabili nyo mga papi. Nakalagay sa description box yung, lalagay ko sa description box yung link para, para isang click na lang kayo mga papi. Tapos, uh, don't forget to subscribe to my channel. Don't forget the notification, hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating videos and vlogs.